Meron akong isang tanong, ha? Pasensya na kayo, kailangan ko itanong to. Kung meron man pong isang bagay na sa inyong tingin ay tinatanaw nyo ng utang na loob sa ah, Pangulo, ah, sa Presidente, o sa pamahalaan na ito, ano po yun? Kung meron man, ha?
Well, eh, yung kanyang dalag, yung kanyang isa personal o sa politika?
Personal po, personal. Oh.
Ay, eh, siyempre, pinakamalaking bigay ginawa niya para sa amin, yung paglibing ng aking ama sa libingan ng mga bayani. Yun ang pinaka-importante para sa amin, para sa pamilyang Marcos, siyempre, at matagal na namin ipinaglaban yan eh. At uh, ngayon, ngayon pa lang, kahit na yung ibang presidente na nakaraan, kahit sa uh, uh, tinuturing nga namin kaibigan, at sinasabi, gusto nilang gawin o papayag sila, si si President Duterte lang talagang uh, ang nanindigan dun sa kanyang unang salita na dahil nasa batas siya, nasa rules yan, eh dapat uh, pabaya pa, dapat malibing si Marcos sa sa libingan ng mga bayani. Na eh, hindi, hindi habang uh, sa kasaysayan ng pamilyang Marcos, di na namin makakalimutan yan.
Mm. Kumbaga siya lang yung nangako sa inyo na tinupad.
Parang ganon. Sa lahat-lahat ng iba, sinasabi, gagawa natin ng paraan, titignan natin. And siguro sincere naman talaga sa iba, pero syempre may, may puwersa ng politika. Eh.